Natapos na yung ating paggawa ng cake at saka pag-arrange. Dito ko siya nilagay kasi doon baka magising na yung amo ko. So ito yung ginawa ko. Ayan. Simpleng celebration lang guys, pero alam kong sasaya yung kasama ko nito.
Hello everyone! So ito na nga po. Ito yung araw ng birthday ni Joe. Maaga po akong nagising kasi nagluto ako ng cake. Nag-bake po ako dahil may nakabox na at lalagyan lang natin siya ng oil, tubig at saka itlog. So ayan. Madali lang po kasing lutuin kaya ito yung ginawa ko. Diba? So nagmamadali kasi ako nito para hindi po makita at saka nagmadali ako para baka magising yung amo ko ng maaga. So ayan, magluto na tayo. Nagluto na ako niyan. Andun na po sa loob. Ito yung niluto ko. Hindi ko na pinakita yung pagmix ko kasi po ay nagmamadali na ako sobra. At baka marinig ni Joe yung ingay ng blender, ay yung mixer. So hindi ko na po inano. So ito po, mga pagkain to nung binigay ni Beverly. So ganito lang siya. At may gagawin ako nito kasi may manok po ito at saka maha. Kinainan na kasi namin to. Doon sa may party kasi po wala po kaming kinain doon sa mga bata lang po kasi yung kumain. So na lang talaga meron ito. Di nabusog din kami kahit wala po kaming ano, kuripot po kasi yung nag-birthday. Hindi po sinali yung mga katulong. <laughs> So ayan na nga po. Ayan siya. Ito yung maha. I-slice natin ito mamaya para po maging maganda naman tingnan. Tapos yung chicken kasi ano siya. Anuhan natin. Mag-effort tayo ng konti para maging maayos naman yung preparation. Charot lang. Ayan, tinago ko na po yung mixer para po ay hindi po makita at wala pong ano, makita si Joe dyan sa kusina. So, ayan na po. Nilagay ko to sa Magilis. Ang problema nga lang, matagal kasi siyang bumaba. So, ang pinaplano ko ay ililipat na naman natin. Yung cake, inayos ko pa.
Mapasaya natin si Joe.
Mainit pa kasi. Tapos bigla ko naman siyang ginalaw nung tingnan niyo po mamaya guys kung ano yung mangyayari sa aking cake. So ayan na nga po, inano ko siya. Tinanggal ko siya sa tray at yan na po ang nangyari kasi mainit pa siya. Hindi po talaga maganda kapag mainit pa na tanggalin mo na sa tray.
Natapos na yung ating paggawa ng cake at saka pag-arrange. Dito ko siya nilagay kasi doon baka magising na yung amo ko. So ito yung ginawa ko. Ayan. Simpleng celebration lang guys, pero alam kong sasaya yung kasama ko nito. Na po guys yung ating ginagawang special day kasi ni Cho ngayon. So ayan. Muntik talagang masira yung cake ko kasi mainit pa siya. So ayan. Tingnan niyo. At binaliktad ko siya guys. Nilagyan ko ng toothpick kasi yung sira kanina, inano ko kasi kaya may toothpick. <laughs> Hindi ko pa natanggal. So dyan lang muna siya. So ayan guys. Ayan. Ito ay galing kay Beverly. Thank you, Best Beverly. At saka ito. Hinati-hati ko na lang yung maha. Tapos syempre ito cake. Na lang muna mag-picture-picture guys. Ayan. <laughs> Muna mag-picture-picture, mag-video-video. So ayan.
Ayan nga, ito yung pentel pen na ginamit ko. Hindi po siya gumana yung iba. Tapos itong kulay ang nakuha ko ay ulitin ko sana yan guys kasi ang papangit ng pagkasulat ko dahil nagmamadali na ako. Baka bababa si Joe pero hindi ko na po naulit dahil wala na pong hindi na siya gumagana yung mga pen. So ayan, ito lang po yung handa niya pero kahit ganyan lang po yan ay sobrang saya na po niya. Makikita natin mamaya. Muntik po talagang nasira yung cake ko sa kakabaliktad ko guys. Up and <laughs> down. Yung muntik na talaga. Ayan, yung sa gilid nasira na talaga siya guys. Buti na lang nagawa natin ng paraan at ito yung ginawa ko para
Darating na siya. Saan natin? Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta ka din. <laughs> Happy birthday, Joe. Ayan, Joe. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ano, Jo, paano natin, Jo? Picture na. Jo, picture natin. Jo. <laughs> Hindi na kasi nag-ano yung ano, hindi na magana, kaya napangit tuloy. Nagbrawura na. <laughs> Ayan. Oh, anong wish mo, Jo? Ay. Sige. Happy birthday to... Ay, hindi pa. Ito no, ganyan dyan no.
Ah, video man yun.
Oo, i-video ko nga tapos eh. Ano, video picture?
Ewan ko sa'yo.
I-picture o video ko din.
Ah.
Sige, happy birthday to you.
Thank you, Ate Mary, sa ano, simpleng effort.
Happy birthday to you.
Effort na rin yun, pero salamat din sa, ano, sa
Welcome, Jo. Happy birthday. Yung dati, Jo, yung ano natin, puto.
Kaya nga.
<laughs> Shinare ko yun eh.
Tapos ano,
Ayan. Wish, Jo, wish.
ang wish ko, ate, kahit minsan nag-away tayo, may tampuhan.
Na sana magtagal. Ayan.
Diyan pa rin.
Ang pagmamahalan.
Salamat sa lahat.
Oh, welcome, Jo.
At lalo-lalo na rin dito.
Picturean kita, Jo.
<laughs>
Jo, picturean kita. Sige, blow the candle, Jo. Ayan. Wow, ang birthday girl. <laughs> Parang galing sa Pinas. <laughs>
Thank you.
Oh. Ano yan natin, Jo?
Ha? Thank you.
Dahil nagsisigawan na po sa taas yung mga bata, gumising na po guys. Yan. Minumute ko kasi ang ingay po. So yan. Pinaano ko lang naman sa kanya yung handa niya. Para picturean ko siya. So diba? Masaya din naman siya kahit simple lang. Muntik pang nasira talaga yung cake. Hindi ko talaga ay nako. Kakamadali ko na talaga yun guys sa oras. Dahil minsan gumigising ng maaga si amo. So ayan na po. Happy birthday ulit, Jo. At sana maging mabait ka palagi para maging mabait din ako. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe. Ingat po kayo lagi. Ayan. Kain na na. Hindi ko na binidyo yung pagkain namin guys. Bye-bye!